Yun. Ayan, okay na sir.
Okay na po, thank you po. Maraming salamat.
Okay. Ay, hindi po ako tumatanggap ng bayad, Nay. Okay na po yun. Ang mahalaga lang eh, hindi po ako tumatanggap ng pera, Nay.
Hindi maano yan, vlogger.
Okay na po yun, Nay.
Mabablog ka.
Ang mahalaga makauwi po kayo. Ano sira, sir?
Wala, kailangan ko lang po screw.
Ha?
Screw.
Screw? Eto sir, may screw ako rito. Ano ba sira?
Wala, sa kuryente lang.
Kuryente? Eto, may screw ko rito. Mabigat yung tinutulak mo eh. Eto, screwdriver. Ano sira, ilaw?
Hindi. Sa ano, kailangan i-direct. Tago nga dito, ayaw, baka na ano na naman.
Saan ba kayo papunta?
Kakain.
Kakain.
Kakain?
Oo.
Ah. Eto, may gunting ako rito.
Ano ba ang ano mo? Ang bike mo ba'y napuno? Uy!
Eto.
Halika pa ka.
Para di ka mahirapan. Ano gagawin mo? Irerekta mo?
Oo.
Ano ka ba? Nalagutan ng wire?
Nalagutan ng wire.
Ang tingin mo ba?
Ay, hindi ko kasi kabisado yung motor niya eh.
Ano? Ay, ang motor.
Si sir mukhang kabisado niya yung mga bituka ng motor niya eh.
Kaya,
Sa susian yan.
Oo. Tama, erect ako.
Oh, ayan. Umiilaw na yung ano, neutral.
Vlog po ba kayo?
Oo, nagre-rescue kasi ako ng mga ano, mga nasisiraan.
Man napapanood kita.
Eh, ha?
Man napapanood kita.
Ano, mapanood pa ba ako?
Oo.
Eh, nakita kita ron, tumatawid ka, tinutulak mo, yung bigat nung tinutulak mo eh.
Ha.
Kargado yung tricycle mo eh, oh. Ayan, may ilaw na eh. Kailangan mo electrical tape? Baka magdikit eh.
Kaya nga po.
Eto, electrical tape.
Eto kayo sa lahat, tinuturuan, nakabike.
Ah, akala ko kasi naubusan ka ng gas, kukuhanin ko sana yung pangsalin ko ng gas. Eh, kaso mukhang ano, kabisado mo yung sira ng motor mo eh.
Ano ba yun?
Ayun, may ilaw na. Kaya pala screwdriver ang hinahanap mo kasi hindi mo mapagdidikit pag hindi mo natanggal yung tornilyo.
Kaya nga po.
Ayan.
TV mo, salamat ah.
Ay, wala naman po. Eh, nagre-rescue talaga kasi ako na yung mga ganyan na nasisiraan.
Ano kaya? Umipekto na ba ang ating
Ah, andar na yan.
Sige nga sir, i-testing mo nga kung aandar na.
Tignan ko. Ah, uy, ay, pag
Yun. Ayan, okay na sir.
Okay na po, thank you po. Maraming salamat.
Okay.
Ate, ito ka. Uy, ate, pamerienda oh. Uy, pamerienda.
Ay, hindi po ako tumatanggap ng bayad, Nay. Okay na po yun. Ang mahalaga lang eh, hindi po ako tumatanggap ng pera, Nay.
Hindi maano yan, vlogger.
Okay na po yun, Nay.
Ma-vlog ka.
Ang mahalaga makauwi po kayo.
Ate, salamat.
Ah, po.
Sige.
Kuya, thank you. Maraming salamat.
Wala nga naman po. Eh, ingat po, ingat.
Thank you.
Ingat po.
Bye.